Masaya ang ating halaman na oh. Malapit nang mamulaklak ang ating cucumber. Ang ganda ng tubo niya guys. Oh. Ah, mataba siya. Ayan. Update tayo sa ating tanim guys. May balag na siya. Meron na siyang kakapitan kung siya ay hahaba na. So ayan po. Titingin tayo kung may bubulaklak-bulaklak na ba. Kasi mabilis lang po ito magbulaklak guys. Makapal na po siya. Ayan. Oh, wow, ganda niya tingnan guys, ang taba. Lagyan ko siyang harang dito para hindi sila magdikit ang puno. Magkaroon sila ng kanya-kanyang buhay. Ayan. Tsaka, ayan, nilagyan na ng balag. Dito na siya gagapang. Ayan. Wala, diniretso pa talaga doon sa kalamansi. Ayan, supportive din yung mister ko guys. Siya ang naglagay ng balag. Ayan oh. Pero hindi pa siya nagbulaklak. So, hanggang sa next update.
Update tayo sa ating tanim. Ang ating pipino, mahaba na siya. Pero hindi ko lang alam kung makabunga siya. Kasi nagsiksikan siya guys. Dapat kasi isa o dalawang puno lang ang tinanim. Isang, isa o dalawang buto lang tinanim dyan. Kaso wala tayong ibang mataniman. Kaya nakailang puno yan. Two, four, anim. Ah, limang puno yan nagsiksikan sa isang timba. Kaya ang mangyayari dyan, hindi natin alam kung makapamulaklak siya o makapamunga. Yan siya oh. Mahaba na siya, dapat namumulaklak na yan at namumunga. Nanghinayang naman ako, bunutin ko yung nasa gitna. Naawa ako. <laughs> Sa bagay yung isa doon na nahiwalay, hindi pa rin siya namumulaklak. So, ang ginagawa natin, dinidiligan natin. May mga bulok tayong ano dyan, yung mga balat ng gulay. Ayan, mga balat ng gulay. Tapos nilagyan ko ng tubig. Yun yung pinangdilig ko dyan. Yan po ay nasa one month mahigit na po yan siya kasi tinanim ko yan ay Ma ay May five ata, mga ganon. So, one month na siya. Pero hindi pa siya namumulaklak. Malusog pa rin siya. Kasi pagka hindi siya maganda guys, ano yan siya. Ah, naninilaw yung talbos niya. Pero maganda yung talbos niya. So, kung hindi siya magwo-work o hindi siya magbubunga, papalitan natin yan dyan ng kamatis. May buto pa ako ng kamatis doon. So, hintayin lang natin kung hanggang kailan siya. Magay tag-ulan pa naman, pwede pa tayo magtanim ulit. So, ayan. Ganyan na siya kahaba at ganito na siya kalaki. Pero, ang problema, never siyang namulaklak. Ayan, hindi ko alam kung anong problema sa aking tanim na o kaya dahil nagsiksikan siya. Pero ito naman ay nakahiwalay. Isa, nakabukod siya. Pero hindi pa rin siya namulaklak. Dapat namumunga na to eh. Ayan oh. Never siyang namulaklak. So ayan. Hindi siya namulaklak. Ayan. So, tatanggalin ko na lang siguro siya kasi hindi man siya namumunga. Kahit man lang namulaklak sana siya, hindi eh. Ayan o, nagsiksikan yung puno niya dyan.
At nakal, ano na siya, mag ano na siya eh, mag, magto two months na to siya eh. Yung dati nakatanim ako nito, one month lang namumunga na siya. Pero ngayon, hindi ko alam kung anong problema sa aking tanim na yan na hindi siya namulaklak. Kaya, pipino ba talaga siya? Hindi siya ano eh. Ayan o. Hanggang ganyan lang yung ano niya, hindi man lumalaki ano. Saan ba? Ayan o. Ganun lang siya. Ayan. Wala. Wala siyang ano, na mamulaklak siya. Parang wala siyang balak na mamulaklak. Kaya ngayon, magtanim tayo ulit. Pero hindi pipino ang itatanim ko. Magpupunla ako ng kamatis. Kasi meron akong kamatis. Ayan. So, hindi ko alam kung anong problema sa kanya. Parang may problema talaga siya kasi hindi siya namu. Kahit pamumulaklak, wala siya. Ayan o, nagmamature na siya pero hindi siya namulaklak. Yung dati kasi nagtatanim ako, siguro mga kalahating dipa pa lang yung ano niya, tangkay niya. Pero mula puno, may, mula puno namumulaklak na siya. So mga tatlong dahon pa siyang humakbang, namumulaklak na siya. Pero ito, tingnan mo, lumagoy lang siya nang walang, kumbaga wala siyang silbi. So ayan, gusto ko sanang bunutin yan. Ayan ang pabunot ni mister. Tsaka silipin ko yung aking ginawang graph, ah, markot. Kasi it, ano na to eh, one month na rin to. Hindi ko alam kung nag, ano to, nag-uugat ba to. Pero after three, hala, na mo. Ah, after, ayan guys, may ugat na pala siya guys. Ayan oh. Ayan, dami na siyang ugat, so pwede na siyang putulin. At pwede na rin natin siyang i-replant. Pag naputol siya dyan, pwede natin i-replant. So yung tawag niyan is markot. Marunong tayo nagmamarkot kasi inaral namin yan nung elementary ako kung paano mag-grafting, paano magmarkot. Kaya hindi ko makakalimutan yung grade five ata ako nun. May, may ano, kalamansing gulang na kunin ko. Kasi nangalaglag pag nahinog eh.
Ayan o, gulang na to. Maliliit na siya. Ibubulsa ko lang. So, yun lang po ang ating update sa ating halaman dito guys. Habang magbubungkal ako, mag-e-end na tayo. Maraming salamat sa lahat ng nanonood dyan. So, may panibago na akong ililipat. Ito, magpe-prepare prepare lang ako yung ano doon. Doon ko itatanim yan. At habang maulan-ulan, mas maganda ngayon magtanim kasi maulan-ulan. So, mabilis siyang mabuhay. Ayan, may tubig tayo dyan. Hindi na tayo mag-aakyat ng tubig para pangdilig. Ayan. So, kukuha lang ako ng ano. At salamat sa lahat ng nanonood. Bye-bye!